Ikaw, Natalie Verdejo, isa ka palang Nathaniel. Nagpakilala ka sa aking babae para perahan ako. Humanda ka, mananagot ka.
Makakausap natin si Romulo Ocate. Siya po yung naisahan na wow mali ng kanyang ex na nakilala lang niya sa social media. Sir Romulo, sir, gaano kay katagal nitong si Nati?
Hello po, Sir Raffy.
Nati na lang kasi Nati sa gabi, Nathaniel sa umaga.
Opo.
Okay. So, inati na lang natin. Gaano kay katagal ni Nati yung inyong relationship?
Opo. Nasa ano po, 5 months.
Sa loob ng 5 months na yon, hindi mo ba nahalata na lalaki to, hindi to babae? Boses niya, yung itsura, yung pag-asta, hindi mo na halata.
Minsan po, nahalata ko po minsan, kaya tinatanong ko po sa ano, sa mga ate niya, eh pinagtatakpan po.
Oh. Yung kanyang boses, hindi mo ba nahalata? Siyempre, iba yung boses ng lalaki, iba yung boses ng babae. Ano ba yung boses niya?
Boses babae po siya, ano eh, pag ano. Tsaka bihira po siya magsalita.
Oh, pag nakikita kayo, yung halimbawa nag-video call kayo, hindi mo siya nakikita na, teka muna, hindi ata babae ito, lalaki ata itong kausap ko.
May
Wala bang ganon nang pumasok sa isip mo?
nasa madilim po, nasa madilim.
Nasa madilim. Ah, so hindi mo siya nakikita na...
Naka ano po, nakakumot siya, tapos, opo.
Ah, paano?
Mukha lang po yung nakikita.
Teka muna. So nakatalokbong siya ng kumot, tapos mata lang ang nakikita. Doon pa lang hindi ka ba nagtaka? Teka muna, bakit ganitong ginagawa sa akin? Bakit ganitong asta niya? Pakialis nga yung kumot, hindi ka nakapag-isip na gano'n.
Tsaka mabilis lang po kasi yun, tsaka wala daw signal, mga ganun po yung dahilan.
Ah, nagdadahilan siya kapag nagdududa ka na, minamadali ka at sabi walang signal.
Opo, opo, walang signal, walang load, ganun po.
Okay. Paano mo nakilala ito?
Sa ano lang po, sa Facebook. Nag-comment lang po ako sa kanya, tapos may tinanong ko po, kasi nakita ko yun sa may tattoo niya. Tinanong ko po yun po, doon na nag-ano.
Okay. At kayo raw po ay naperahan.
Opo.
Paano siya dumidiskarte para manghingi ng pera sa inyo?
Pag ano po, dinadahilan niya po yung ano, yung papa niya, ina-stroke dati, tapos yung gawa nga po ng lockdown, wala daw siyang trabaho. Ayun po, sabi niya, wala daw siyang kahit pangkain, nagugutom na daw po, kaya binibigyan ko po.
Oh. Anong trabaho niyo po, sir?
Sa ano po, tindero po.
Pero anong sabi niyo, sir, sa una,
Yung una po, sabi niya, yung ano, hindi pa po kami yun, sabi niya, utang yung ano, hihiramin niya, 3,000, sabi niya, hiram daw po, babayaran niya. Tapos yun po, sunod-sunod na po.
magkano po lahat ng mga nabigay niyo sa kanya?
Yung mapapakita ko lang po na resibo, nasa ano lang po, nasa 13,000. Hindi ko pa po sure yung kung...
Tawagan niyo sa Atty. Garrett, tawagan natin kung may kaso ito, yung nilinlang niya. Bagamat, hindi naman siya pinilit, itong si Sir Romulo, pero kusang loob naman niya binigay, dahil nanghingi. Pero yung bang nagpanggap na babae, samantalang lalaki naman, meron bang kaso yun? Anyway, Tin, okay. Sir, ito ha, boses ha. Meron akong papakilala sa'yo. Halika rito. Alay, sir, makinig ka mabuti ha. Sir, ito, mag-hello ka.
Hello. Hello, kamusta ka?
Yes po.
Ano sa palagay mo? Si Tintin to, ano sa palagay mo?
Okay naman po.
Pag ito ang naka, ano mo, babae siya.
Babae po.
Hindi naman. In fairness. In fairness. Oh, babae. Isa pa, isa pa. Ah, hindi, hindi, hindi. Ito. Okay. Halika, halika. Ito. Isa pa, isa pa, isa pa. Ito. Okay. Ah, mag-ilo ka.
Hello.
Lalaki po.
Ano?
Beke.
<laughs> Oh, marunong ka pala. Oh. Marunong ka pala kumilatis, ikaw naman. Oh, isa na lang, isa na lang. Ah, halika dito. Last na lang, sir, ha? Para magkaalamanan tayo. Para, di ba?
Sige.
Sige.
Hello po. Hello po.
Ma'am, hello po.
Oh, ano yon? Sige.
Hello po.
Oh, anong tingin mo doon? Anong sa palagay mo?
Babae po.
Oh, marunong ka pala eh.
Babae. Babae po.
Marunong ka pala eh. Sus.
Pag nagsisend po kasi ng mga voice message yun, baka edit na po.
Hindi, ang ibig sabihin, pag nag-uusap kayo, sabi mo nakatalokbong, kahit na nakatalokbong yung kumot, eh pag nagsasalita nga siya, hindi mo na halata yung boses niya.
At hindi po siya ganong nagsasalita, tsaka pag nagsasalita po napuputol.
Napatawa tuloy si Tintin, marunong. Ito, pakinggan natin. Okay. Kunyari, hindi tayo nakatingin kay Natalie, sa boses na lang. Natalie! Magandang umaga po, Natalie.
Po. Mm.
Si Raffy Tulfo ito.
Po.
Kumusta ka, sir?
Okay lang po.
Eh, lalaki naman talagang boses. Halika dito, Tin. Ah, Natalie, nagrereklamo sa amin si Romulo.
Mm.
Oh, niloko mo raw siya.
Hindi po.
Okay. Tin, ano, tingin mo yung boses niya?
Yes, sir. Obvious naman po.
Obvious. Okay. Attorney Garrett, magandang umaga.
Magandang umaga po, Sir Raffy.
Okay, kusang loob naman binibigay ni Sir Romulo kay Natalie o Nathaniel, aka Natalie, yung hinihingi niyang pera. May pagkusa doon. However, nagpanggap itong isa. Hindi niya sinabi yung tunay niyang anyo, ang kanyang tunay na gender. So, may panlilinlang ba rito?
Yes, sir.
Meron bang kaso?
Meron, Sir Raffy, no? If I were to argue this in court, masasabi ko na pwede natin itong ipasa ang estafa. Bakit? Kasi ang reason po kung bakit niya binigay or the reason why he was parted with his money was because akala niya all this time si Nathaniel ay si Natalie. Or in short, babae ang kanyang kausap. Ngayon, dahil yun po ang deciding factor kung bakit siya nagbigay ng pera, and that deciding factor is false dahil nagsinungaling yung kanyang binigyan ng pera. Pasok po sa estafa yun dahil niloko niya yung tao para makakuha ng pera niya.
Ayun. Maraming salamat, Attorney Garrett. So, Natalie o Nathaniel, anong gusto mong tawag ko sa'yo, sir? Sir o ma'am?
Natalie po. Natalie.
Natalie, okay. Ma'am Natalie, sige. Sasakyan na lang kita. Ma'am Natalie, meron kang kasong estafa.
Mm.
Paano yan? Gusto mo kausapin? Mag-usap kayo muna ni Sir Romulo?
Opo, pwede nga po. Ayun nga po yung gusto kong mangyari eh.
Ah, sige, usap kayong dalawa.
Hello.
Hello.
Ano tong ginagawa mo? Magsalita ka.
Gusto ko lang maturuan ka ng leksyon. Gusto ko lang turuan ka ng leksyon para hindi mo na magawa sa iba.
Anong leksyon? Ba, ano bang ginawa ko sa'yo?
Yung panloloko mo.
Na?
Sabi mo sa katrabaho mo ka tumutuloy, di ba?
Nagigigil ako dito.
Kay ano, kay katrabaho mo, pero yung lalaki yung kasama mo. Siguro tuwang-tuwa kayo tuwing magpapadala ko.
Sino nagsabi sa'yo yung lalaki?
Tuturuan kita, medyo nahirapan itong si Romulo. Natalie, sinabi mo ba kay Romulo na ikaw ay lalaki?
From the start po, alam na yon.
Alam niyang lalaki ka? Sinabi mo sa kanya yon? Sure ka?
Hindi po, obvious naman po sa mga pinapasa kong picture ko sa kanya.
Hindi. Sinabi mo sa kanya diretso, ako ay lalaki.
Opo, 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 opo.
Okay. Romulo, totoo ba? Sinabi niya sa'yo na lalaki siya?
Hindi po. Kahit po tanongin natin yung mga ate niya. Alam po ng mga ate niya yan.
Kahit tanongin mo sila ate, go.
So ibig sabihin, Romulo, nagsinungaling itong si Natalie. Hindi niya sinabi na siya ay lalaki talaga.
Opo.
Paano kung sinabi ni Natalie noon, sa umpisa pa lang na siya ay lalaki, ano maging reaction mo?
Siyempre po, eh, hinto na pa ako kasi ayoko po talaga ng ano.
Oh. Ayan, Natalie, pag nalaman niya kasi, pag naging honest ka sa kanya sa umpisa na ikaw pala ay lalaki, so ininto na niyang relationship niyo.
Opo.
Oh, nagsinungaling ka.
Hindi po.
Hindi, kasi tapos pag nakikipag-usap ka sa kanya, bakit ka nagtatalukbong ng kumot? At yung mata, sinasabi niya eh.
Ay, hindi ah.
Tapos nagmamadali ka, tapos bad ang signal.
Ito po ipapaliwanag ko sa inyo ha. Kasi po ganito yung nangyari eh. Wala po ako sariling cellphone, nakiki-online ako, sira yung cellphone ko. So nakikihiram lang po ako ng cellphone. Kaya nagmamadali po ako kausapin siya minsan, tapos nasa trabaho po ako.
Pero Natalie, hindi mo kasi sinabi sa kanya diretsuhan na ikaw ay lalaki. Ang pagkakalam niya, babaeng kausap niya.
Hindi po, alam niya yun, sir.
Hindi nga niya alam eh. Kasi kung alam niya, sana hindi siya nagreklamo.
Binura niya kasi yung convo natin. Na, doon sana malalaman yun lahat-lahat yung sinasabi ko yung totoo. Kasi nagbubura ng convo yan eh.
Ano po yung, ano bang nakalagay doon sa combo? Nagpakilala ka, ako'y lalaki?
Yes, yung from the start until now.
Ano sabi mo sa kanya? Napatuloy.
Ayun po, alam na alam niya.
Paano nga? Paano mo sinabi sa kanya na lalaki ka? Paano mo sinabi?
Na ganito lang ako, hindi ako ganyan na sa kagaya ng hinangad mo.
Anong ganito lang ako pakidiretso? Paano exactly?
Na transgender, na hindi babae.
Ah, sinabi mo transgender ka.
Ganun. Yes.
Okay. So, Romulo, naintindihan mo ba ibig sabihin ng transgender?
Opo.
Sinabi niya ba sa'yo na transgender siya?
Hindi niya po yung sinabi. Kung may sinabi po siya, para screenshot niya po, ipakita niya sa atin yung ano, ebidensya niya na sinabi niya po yun.
Paano nga tayo Eto, Roma, nagbubura ka kasi ng convo eh. Paano mo papakita?
Wala ko sinabi sa akin. Alam niya ng mga ate mo.
Meron. Alam nila ate, kahit tanongin mo sila ate ngayon.
Pag may ginawa pong ano yung isang tao, gagawa niya po talaga ng paraan para makalusot siya. Kaya ganyan po yung sinasabi niya.
Hindi ko sure yan.
Wala po siya talaga sinabi sa akin na ano, bakla siya.
Ginagawan mo ako ng hindi maganda.
May binigay pa ako sa inyong screenshot, mismong ate niya po yung umamin, hindi po siya.
Ah, yung ate niya umamin na siya ay transgender.
Bakla po, kasi ito nagtatanong ako sa ate niya.
Okay, so kailan nangyari yon na yung ate niya na mismo nag-amin na siya ay Becky, na siya ay transgender?
Yung may nakita pa ako sa condo nila, yung lumang condo po na nag-amin siya doon sa ano, sa bakla rin po na nangagaw yata sa boyfriend niya. Tapos i-screenshot ko po yung transgender na pagkakasabi niya, tinanong ko po sa ate, doon po sumabi yung ate sa akin.
Okay, so nung malaman mo mula sa kanyang ate na confirm siya ay transgender, anong naging reaction mo? Anong naging reaction mo?
Nagalit po ako, sabi ko bakit di po nila agad sinabi. Sabi, yun po, no, humingi sila ng pasensya sa akin, sa kala daw nila alam ko.
Ayun. Okay, so nung malaman mo, nagalit ka at naghumingi sa pasensya, eto na nga, nagsumbong ka na ngayon. Pinagpatuloy mo pa ba ang relationship nang malaman mo sa ate o in-stop mo na?
Siya po mismo yung nakipaghiwalay kasi po ayaw ko ibigay yung pera yung huli. Na sabi ko po, kapalit ng password yung pera.
Hindi, kaya nga. So nung Nung mabuking siya, hininto na niya yung pakipag-communicate sa'yo.
Hindi po. Pinipilit niya pa rin po yung ano, yung pera na ipadala.
Ayun. Okay.
Binigay niya po yung isang account niya sa akin para mabigay ko po yung pera.
Hazel.
Opo.
So, kayo ba yung nagbulgar dito kay Romulo na yung kapatid nyo, si Natalie, ay isang transgender?
Sir, alam ko po, alam niya, simulat sapul. Ngayon po, nag-chat po siya sa akin ng October po yata o November. Sabi niya, "Ate, bakit hindi mo sa akin sinabi na lalaki pala si Natalie?"
Oh.
Ngayon po, ang sagot ko sa kanya, "Hala, bakit hindi mo ba alam na transgender yan? Nag-uusap kayo, nag-video call kayo minsan, hindi mo alam yan?" Ngayon po, hindi ko naman po kinukonsinti ang kapatid ko yan. Alam niya po yan. Dahil nababasa niya yung conversation ng pag-aaway namin niya ni Natalie. Bubuksan niya yung account ng kapatid ko, si Natalie.
At doon sa pag-away nyo ni Natalie, doon na nasasabi mo na si Natalie ay transgender.
Alam niya po yan, sir. Simulat sapul. Alam po yan, sir.
Eh kaso dinideny nga niya eh. Hindi
Yun nga po eh. Ngayon po, chinat ko po siya, tinawagan ko.
Oh.
Sabi ko po sa kanya, kung ano pong magandang gawin. Sabi ko, pag-usapan na lang namin ng maayos. Kasi sir, sa totoo lang, ayoko ng problema, sir eh. Alam niya yan. Ngayon, kung ang gusto niyang ibalik na lang, yung nakuha ng kapatid kong pera, ibabalik na lang po para walang problema. Ayoko po ng problema eh.
Yun na lang, yun na lang. Sige, okay. Ibalik na lang po, 13,000 daw. Okay?
Opo, sir.
Natalie, so willing ka ibalik yung 13,000 para wala ng problema, okay?
Okay lang po.
Okay. Attorney Garrett.
Yes, Sir Raffy, andito.
Okay, just in case, kasi sabi ni Natalie, alam daw ni Romulo, sabi ni Romulo, hindi. Pag halimbawa kinorte ito, paano magiging approach, paano magiging atake on the side of Romulo?
Yes, sir. It would be a contest, Sir Raffy, na kung mapuprove ba ng ating complainant na from the very start, marami pong misrepresentations na ginagawa itong Natalie na siya ay babae. Ang maganda po ipakita dyan, first of all, is kung yung mga pictures ba ni Natalie ay edited or kung yung Mga pag-uusap ba nila ay recorded, mga ganyan. Kapag gano'n kasi, it shows a positive act kay Natalie na minimisrepresent niya ang kanyang sex or gender kay complainant natin, Sir Raffy.
Okay.
It would all come down to the evidence talaga.
Okay, salamat, Attorney Garrett. Okay, so Sir Romulo, ibabalik na sa iyo yung 13,000.
No problem.
Huwag mo ibabang telepono, kakausapin kayo lahat ng staff para doon sa pagbalik ng perang 13,000 sa iyo. Okay?
Meron na po tayo 17.3 million subscribers sa YouTube. Kung nagtataka po kayo kung bakit hindi po kayo nabibigyan ng notifications from Raffy Tulfo in Action YouTube channel, make sure po na pindutin niyo po yung bell button, select niyo po yung all, para lagi po kayong nabibigyan ng mga latest videos from Raffy Tulfo in Action YouTube channel.
Robust. Have a fun and exciting experience with your wife. Robust Extreme. Enjoy an intimate and lasting experience with your wife. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust at Robust Extreme ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.